Ang likas na diwa ng layo ang digmaan ay nagbago. Noon, ang laban ay harapan. Ngayon, ito ay laban ng distansya, ng eksaktong kalkulasyon, ng paghinga, ng hangin, at ng sandaling hindi pwedeng magkamali. Sa mundong ito ng mga sniper, isa lamang ang nangingibabaw sa sukatan ng range precision at legend, ang McMillan T A C fifty. Ginawa ito hindi para sa mga baguhan, hindi ito laruan. Ito ay isang halimaw ng bakal, nilikha para sa mga piling sundalo ng Canada na nakakaintindi sa sining ng katahimikan, ang sining ng isang putok na walang kasunod. Ang pinagmulan, bumalik tayo sa dekada eighty. Sa Arizona, U S A, isang pamilyang kilala sa paggawa ng mga custom rifles, ang McMillan Family. Ang kanilang kumpanya, McMillan Firearms Manufacturing, ay may simpleng layunin, gumawa ng pinaka-accurate na baril sa planeta. Ngunit noong kalagitnaan ng dekada ninety, dumating ang isang espesyal na request mula sa Canadian Armed Forces. Gusto nila ng baril na makakapatay ng target sa distansyang hindi pa nagagawa ng iba. Isang sniper rifle na kayang tumama sa kalaban bago pa man ito makarinig ng putok. At doon ipinanganak ang McMillan T C fifty, Tactical fifty Caliber. Hindi ito ordinaryong sandata. Isa itong anti-material rifle, ibig sabihin, kaya nitong sirain hindi lang tao kundi mga makina, sasakyan at kahit magaan na pader o engine block. Gamit ang bala nitong fifty B M G Browning machine gun, bawat putok ay parang maliit na pagsabog. Ang disenyo ng hiwaga, ang T A C fifty ay may halimaw na kalibre, fifty B M G or twelve point seven nine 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 NATO. Ang bala nito ay halos kasinlaki ng daliri ng tao. Isang putok nito ay kayang magpatalsik ng target na nasa likod ng makapal na bakal. Ang katawan ng baril ay gawa sa fiberglass reinforced McMillan stock at gumagamit ng free-floating heavy barrel na gawa sa stainless steel. Ibig sabihin, minimal ang vibration, kaya sobrang tumpak kahit sa malalayong distansya. Ang bolt action system nito ay simple pero maaasahan. Kailangan ng lakas ng braso para i-chamber ang bala, ngunit sa kamay ng isang bihasang sniper, ito ay musika. Isang sayaw ng bakal at hangin. May kabuuang haba itong mahigit fifty-seven inches, one point four four meters, at may bigat na twenty-six pounds, twelve kilograms. Hindi ito gaanong portable, ngunit hindi rin ito para sa mga ordinaryong misyon. Ito ay sandatang ginagamit lamang kapag ang distansya ay sukatan ng buhay at kamatayan. Ang C fifteen ng Canada, nang tanggapin ito ng Canadian Forces, binigyan nila ng sariling katawagan, C T fifteen Long Range Sniper Weapon. Ito ang opisyal na sniper rifle ng Canada mula pa noong huling bahagi ng nineteen nineties. Ang C fifteen ay nagsilbi sa maraming operasyon mula Afghanistan, Iraq, hanggang sa mga covert missions na nanatiling lihim. Sa mga kabundukan ng Afghanistan kung saan ang hangin ay parang kutsilyong tumatama sa balat, ang mga sniper ng Canada ay ginamit ang T A C fifty upang baguhin ang kasaysayan. At doon, nagsimula ang alamat, ang putok na tumawid sa langit taong two thousand two, Afghanistan. Sa Operation Anaconda, isa sa pinakamalupit na labanan laban sa mga Taliban, ang Canadian Sniper Team mula sa Princess Patricia's Canadian Light Infantry ay nakapwesto sa isang bundok.
Isa sa kanila ay si Master Corporal Rob Furlong. Sa kanyang harapan, isang kalaban, nasa layo na two thousand four hundred thirty meters, higit dalawang kilometro at kalahati. Huminga siya ng malalim, tiningnan ang barometro, sinukat ang hangin, ang temperatura at ang altitude. Sa ganitong distansya, kahit ang tibok ng puso mo ay pwedeng makasira ng aim. Pinindot niya ang gatilyo, tumawid ang bala sa hangin ng ilang segundo, higit tatlong beses na mas mahaba kaysa karaniwang sniper shot, hanggang sa tumama, isang putok, isang target. Ang record noon, pinakamalayong sniper kill sa kasaysayan, at ang ginamit. Ang McMillan T A C fifty, ang higit pang haba ng layo, ngunit hindi doon nagtapos ang alamat. Noong two thousand seventeen, lumabas ang bagong balita na muling bumulabog sa mundo ng militar. Isang Canadian Joint Task Force two, J T F two, sniper ang tumama sa target sa layong three thousand five hundred fourteen meters, higit three point five kilometro. Tatlong segundo ang lumipas bago tumama ang bala. Tatlong segundo ng katahimikan, tatlong segundo ng walang katiyakan. At nang dumating ang ulat, hindi makapaniwala ang mundo. Ito na ang pinakamalayong sniper kill sa kasaysayan ng tao. At muli, ang sandatang ginamit ay McMillan T C fifty. Sa puntong iyon, hindi lang ito baril. Isa na itong alamat, ang sandatang literal na tumama mula sa langit. Ang pisika ng katumpakan. Maraming nagtatanong, paano mo tatamaan ang target na hindi mo na halos makita? Ang sagot, siyensya, pasensya, at perpektong baril. Sa bawat putok ng T A C fifty, kailangang isaalang-alang ang hangin, wind drift, drop ng bala, bullet drop, pag-ikot ng Earth, Coriolis effect, humidity at air density oo, pati pag-ikot ng planeta ay kailangang isama sa kalkulasyon kasi sa layo ng tatlong kilometro, kahit maliit na pagkakamali ay katumbas ng mintis na isang metro. Ang sniper ay nagiging parang siyentipiko gamit ang matematika at instinct. At ang T A C fifty bilang kasangkapan ay perpektong instrumento sa ganitong sining, ang tunog ng katahimikan. Kapag pinaputok mo ang T A C fifty, ang unang maririnig mo ay hindi ang putok, kundi ang echo ng kapangyarihan. Ang recoil ay matindi, kaya't may malaking muzzle brake para bawasan ang sipa. Ngunit kahit ganon, bawat putok ay parang hampas ng kulog. Dahil dito, bihira itong gamitin sa urban combat. Mas mainam ito sa mga misyon ng counter-materiel at long-range overwatch kung saan ang sniper ay posisyonado sa malayong burol o bundok, nakatingin sa kalayuan habang tinitiyak ang seguridad ng buong unit. Ang tunog ng T A C fifty ay parang lagda ng kamatayan. Hindi mo ito naririnig bago ka tamaan. At kapag narinig mo na, huli na. Mga bayani sa likod ng baril, ang sandata ay walang silbi kung walang kamay na marunong humawak nito. Ang mga sniper ng Canada tulad ni na Furlong, Aaron Perry, at ang hindi pinangalan ng sniper ng J T F two ay tinuruan hindi lang ng marksmanship kundi ng disiplina sa isip. Isang sniper ay hindi lang pumapatay, siya ay nagbabantay, nagkalkula at naghihintay. Minsan, treinta oras silang nakapwesto sa isang lugar, hindi gumagalaw, nakatingin lang sa scope. At sa loob ng mga sandaling iyon, sila ay isa na sa sandata. Ang hininga nila ay ritmo ng baril.
Ang tibok ng puso nila, kalkuladong bahagi ng putok. T A C fifty sa modernong panahon, hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang T A C fifty ng mga piling unit, hindi lang ng Canada, kundi pati ng militar ng United States, France, Israel, at iba pa. Ginagamit ito sa mga operasyon kung saan kailangang alisin ang target sa pinakamalayong posisyon na posible. May mga modernong bersyon na ngayon tulad ng T A C fifty A one at T A C fifty C na may adjustable stocks, mas magaan na bipods at mas pinahusay na barrel systems. Ngunit ang kaluluwa ng baril hindi nagbago. Ito pa rin ang sandatang bumubulong sa hangin ng digmaan. Isang putok lang ang kailangan. Ang bilis, ang pagtama, at ang katahimikan, ang McMillan T A C fifty ay higit pa sa mekanikal na likha. Ito ay representasyon ng konsepto ng perfection through simplicity. Walang laser guidance, walang high-tech gadgetry, baril, bala at tao lang, at sapat na yon para lumikha ng record na hindi pa rin nababasag hanggang ngayon. Kapag huminga ang sniper, parang humihinga rin ang baril. Kapag pinindot niya ang gatilyo, parang huminto ang oras. At sa pag-ikot ng bala sa ere, isang istorya ng katumpakan at disiplina ang sinusulat. Ang alamat ng one shot, one kill. Sa mga sniper, may kasabihan, one shot, one kill. Ngunit para sa mga gumagamit ng T A C fifty, ito ay higit pa sa kasabihan. Ito ay panata. Hindi mo pwedeng kalabanin ang ganitong sandata ng bara-bara. Bawat putok ay sinadya, bawat target ay pinag-isipan, at bawat hininga bago ang gatilyo may bigat ng buhay. Ang katahimikan. Pagkatapos ng putok, sa likod ng bawat matagumpay na putok, may kasunod na katahimikan. Isang mabigat na katahimikan na parang may nawawala sa mundo. Sa bawat misyon, may sniper na umuuwi na may bagong record, ngunit bitbit din ang bigat ng ginawa. Sapagkat ang T A C fifty ay hindi laruan ng mga batang humahanga sa digmaan. Ito ay sandata ng mga taong nakakaintindi ng presyo ng bawat desisyon. Ang pamana ng bakal at hangin ngayon. Sa mga military museum at sniper schools, nakatayo ang T A C fifty bilang simbolo ng ultimate precision. Ang pangalan nito ay hindi lang bahagi ng kasaysayan ng baril, kundi ng kasaysayan ng sangkatauhan, kung paano nagawang sukatin ng tao ang layo ng kamatayan. Hindi ito sandata ng pagmamataas, kundi ng kababaang loob. Kasi sa bawat tagumpay, alam ng mga sniper na hindi baril ang dahilan, kundi ang katahimikan ng loob, ang tiyaga, at ang tiwala sa bawat kalkulasyon. Ang baril na tumama mula sa langit. Ang McMillan T A C fifty ay hindi lamang baril. Ito ay sagisag ng sakdal na disiplina, ng kakayahang huminga sa gitna ng kaguluhan at ng tahimik na katapangan ng mga tao sa likod ng scope. Tatlong kilometro man ang distansya, sa kamay ng isang tunay na sniper, ang layo ay nagiging ilusyong kayang talunin ng hininga. Ito ang sandatang tumama mula sa langit. Tahimik, eksakto, nakakabingi sa kahulugan. Sa huli, ang McMillan T A C fifty ay hindi lamang kwento ng bala at bakal. Ito ay kwento ng tao, ng kakayahan nating gumawa ng kasangkapan hindi para pumatay, kundi para ipagtanggol, para makamit ang imposible, at para maunawaan kung hanggang saan ang kaya ng ating pagkatao. Sa bawat putok ng T A C fifty, may aral na bumabalik. Ang tunay na lakas ay nasa kontrol, hindi sa ingay. At sa katahimikan ng sniper, naroon ang tunay na kapangyarihan.